Guys, hello, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Meron lang akong sensitibong topic ngayon for now, this time, na napapanahon sa atin ngayon sa kasalukuyan. Parusa sa mga gumagawa ng kahalayan. So come on guys, basahin natin para matutunan natin kung anong dapat gawin tungkol dito. Nakarating sa akin, sabi sa 1 Corinthians 5 verse 1, nakarating sa akin ang di mapag-aalinlangang balita na napakasama ng ginagawa ng isa sa inyo. Kinakasama niya ang asawa ng kanyang ama. Kahit ang mga pagano ay di gumagawa ng ganyang kahalayan. At nakukuha pa ninyong magmalaki. Dapat sana'y mahiya kayo at tumangis at itiwalag. Itiwalag na ninyo ang gumagawa nito. Bagamat wala ako riyan sa katawan, sa iglesia raw, nariyan naman ako sa espiritu, I mean sa personal, nasa ibang lugar si Pablo, nariyan naman ako sa espiritu kaya't parang nariyan din ako. Dahil dito, ang gumagawa niyan ay hinatulan ko na sa ngalan ng Panginoong Hesus. Ako'y kasama ninyo sa espiritu sa inyong pagtitipon, at sa kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus, ibigay ninyo kay Satanas ang taong iyan upang mapahamak ang kanyang katawan at nang maligtas ang kanyang espiritu sa araw ng Panginoon. Hallelujah! Hindi kayo dapat magpalalo. Hindi ba ninyo alam ang kasabihang napaaalsa ng kaunting lebadura ang buong masa? So, ang kaunting kahalayan, ang kaunting pagkakasala, nadadamay ang buong katawan. Nadamay na buong pamilya, nadamay na buong buhay. Kung sino man gumagawa ng kahalayan na yon. Alisin ninyo ang lumang lebadura, ang kasalanan, yon, upang kayo'y ang kahalayan, upang kayo'y maging malinis. Yon. Sa gayon, matutulad kayo sa isang bagong masa na walang lebadura. At ganyan nga kayo sapagkat naihandog na ang ating korderong Pampaskwa, si Kristo. Hallelujah! Kaya't ipagdiwang natin ang Paskwa, ngunit hindi sa pamamagitan ng tinapay na may lumang lebadura ng kasamaan at kahalayan, kundi sa pamamagitan ng tinapay na walang lebadura, na walang kahalayan, na walang karumihan, na walang kasalanan, sagisag ng kalinisan at katapatan. Doon malulugod si Jesus. Maaayos pa niya yung relationship nyo between you and the family. Sinabi ko sa aking sulat na huwag kayong makikisama sa mga mapakiapid Hindi mga paganong mapakiapid, sakim, magnanakaw o sumasamba sa Diyos-Diyosan ang tinutukoy ko, sapagkat para sila'y maiwasan ay kakailanganin ninyong umalis sa sanlibutang ito. Ang tinutukoy ko na huwag ninyong pakikisamahan ay ang mga nagsasabing Kristiyano siya, Kristiyano raw siya, ngunit nakikiapid, sakim, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nanlalait, naglalasing, nagnanakaw. Ni huwag kayo makikisalo sa gayong tao, sapagkat gumagawa ng kahalayan, sapagkat wala akong karapatang iwan niyo sila, iwasan niyo sila, sapagkat wala akong karapatang humatol sa mga di-Kristiyano. Ang Diyos ang hahatol sa kanila. Yun. Yun na. Diyos na ang bahala sa mga tao na yan. Ang mga nasa loob ng iglesia ang dapat ninyong hatulan. Yun, hindi ba? Ganito ang sabi ng kasulatan. Itiwalag ninyo ang masasamang kasamahan ninyo. So guys, parurusahan na ng Diyos sa mga gumagawa ng kahalayan na yan, mga karumihan na yan. So meron kasi ako nabalitaan na may ganyang nangyayari sa pamilya niya. So, ipagpasa Diyos natin lahat to at kumuha tayo ng counseling sa isang, kasi malaking, malaking damage ang nagagawa niya sa isang tao kung ginagawa ka ng kahalayan ng mga hayop na yan. So, Diyos na ang bahala. So, yung taong ginawa ng kahalayan na yun, so magbagong buhay ka na. Ikaw kausap ko, boys and girls. So, umalis ka na dyan. Iwasan mo na yung tao na yan. Iwan mo na. At sigurado, maparurusahan niya ng Diyos sa ginagawa niyang karumihan. Hindi matake ng Diyos ang ginagawa niya dahil napakadumi, napakabanal ng Diyos, tapos gagawa niya ng ganyan ang isa niyang kasambahay, ang isa niyang kapamilya. Patayan sa Diyos. So, yung mga tao, gagamitin ng Diyos para maparusahan niyang kung sino man yan. Mahalay na tao na yan. So, thank you, Father God. Nagkaroon ako ng time para mabanggit ito sa aking vlog and sa aking channel, Sagre Air Channel and Rogas Palma Ria Channel. And sigurado guys, ayaw ng Diyos, kaya hindi makapananaig. So, hindi na magtatagal, hindi na magagawa ng mga ganyang tao ang patuloy nilang ginagawang karumihan. Okay guys? So, tututulan na ng Diyos. Tatapusin na ang paghihirap ng mga tao. Hallelujah! So, kawawa naman yung taong ginagawa ng kahalayan, pinapahirapan, damage na yung emotional niya, yung intellect, yung mental niya, yung utak niya, nilalamog pa yung katawan. So, nalaman ko na meron akong kakilalang ganyan. So, God have mercy on that someone na gumagawa ng ganyang karumihan sa kanyang kapamilya. In Jesus' name. And kayo na bahalang humatol sa ganitong tao. Kayo na gumawa, magparusa sa ganitong tao para tumino at magkaroon ng maayos na pag-iisip tungkol dito. Okay, guys? And we pray, Father, na kayo na po ang gumawa ng paraan, ng solusyon para sa problemang ito ng aking kaibigan. And naikwento niya sa akin yung dinadanas niya na privately and napaka-sensitibo ng ganitong sitwasyon. So, thank you God, nandiyan ka para lapitan namin sakaling kailangan ka namin. Kasi wala na kaming malapitang iba. So, thank you God for having each other. Thank you God for letting us know ang tamang gagawin para matulungan namin ang mga kaibigan naming nakakaranas ng ganitong kababuyan. So, that's it guys! Yun na muna for now. Na-share ko lang sa inyo and sana matuto kayo and malaman nyo kung anong dapat gawin. Ang ginawa sa Sodoma at Gomora, pinaulanan ng apoy hanggang sa mamatay lahat ng tao doon dahil sa ginagawa nilang kahalayan at kababuyan. Okay guys? Kasi sobra na. Sobra ng dumi. So, huwag kayo mawawala ng pag-asa. Hingi kayo ng tulong hanggat maaari. Humingi na agad kayo ng tulong. And hindi kayo pababayaan ng Diyos. Okay? So, bye for now. See you next time. And God bless everyone. Good evening!